Aray ko, aray ko. Oh. Oh, pare Ruel, papunta na ako dyan. Oh, basta ihanda mo na yung pulutan natin. Oh, happy birthday sa'yo. Oh, sige, sige. Ito na nga, nag-aapura na nga ako eh. Okay, sige, sige. Uy, parang sila pare Renz yun ah, pare Box. Ah. Pare! Panar!
Alin?
Eh, papunta nga ako doon kay Ruel kasi birthday niya ngayon.
Nabigbig ah.
Eh, sabi, pato daw, pato at native na manok.
Bilis na ngayon. Ang anda niya.
Oh?
Oo.
Tara. Pero wala kaming pera.
Ah.
Wala kaming pera.
Ito, pangkain nyo, sunod na lang kayo. Sunod na lang kayo.
Wala pa pang gas. Pamasahe pa namin mamaya. Wala kaming motor.
Motor. Baka maglakad na lang kayo, magbike kayo. Pero hindi.
Bakit may kamera?
Kamera, wala naman.
Yun oh.
Aray ko. Aray.
Papasikat ka ba? Ha?
Hindi.
Ha?
Dati na, dati na ako siya.
Papasikat ka ba?
Ay, huwag ka boss.
Ha?
Aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko.
Tara, tara.
Hindi, hindi ka na bago na lang ako. Hindi ko na sana kayo tinawag. Mga loko-loko.